Sige. Salamat sa pagbisita. Ngayon, pag-uusapan natin ang tungkol sa Pey, isang nilalang na parang bampira mula sa katutubong alamat ng Timog Asya, partikular sa Sri Lanka. Ang Pey ay isang espiritung bampira, isang demonikong nilalang na kilala sa maraming pangalan, demonyo ng gabi, tagakain ng laman, isang nilalang na isinilang mula sa bangungot. Kaugnay ito ng mga larangan ng kamatayan, vampirismo, panggugulo, at takot, at ang mga simbolo nito ay kasindilim ng kwento, mga mantsa ng dugo, baligtad na mga mata, at anino sa anyong tao. Saan ito nangangaso? Sa mga sementeryo, iniwang templo, at pinakadelikado sa lahat, sa mga sangandaan ng kagubatan, kung saan naliligaw ang maraming biktima. Nagmula ang nilalang na ito sa alamat ng mga Sinhalese, sa demonolohiya ng Budismo, at sa mga panitikang pasalita ng Sri Lanka. Madalas itong ilarawan bilang isang butot balat na nilalang, may lubog na mga mata, mahabang galamay, at hindi normal na kilos. Ang bibig nito ay laging bukas, hindi sa gutom, kundi sa walang hanggang pagdurusa, at kitang-kita ang mga ngipin nitong puno ng dugo. Sa ilang kwento, may namamagang tiyan ito dahil sa pagkain ng laman ng tao. Sa iba naman, isa itong aninong may pulang nagliliwanag na mga mata, at kumikilos na parang sirang manika. Kapag malapit na ang Pey, ang hangin ay tumitigil, lumalamig, at bumabaho, palatandaan ng paparating na kamatayan. Saan ito nagsimula? Sinasabing ang Pey ay isinilang mula sa mga di likas na kamatayan, pagpapakamatay, pagtataksil, o maling libing. Ang iba'y dati ring tao, mga gumamit ng itim na ritual at naging kanibal, isinumpa na maglakad sa mundo habang gutom magpakailanman. Sa mga alamat ng Budismo, ang Pey ay itinuturing na isang preta, isang espiritung naliligaw, laging uhaw sa isang bagay na hindi kailanman makakamit. Ang kapangyarihan nito ay tunay na nakakatakot, pagsipsip ng buhay, sumisipsip ng dugo at lakas, pinapahinto sa takot ang biktima bago ito kainin. Dahan-dahan silang namamatay, binabangungot gabi-gabi, at nagkakaroon ng pasa kahit walang dahilan. Paglikha ng takot, nagdudulot ng delusyon, sindak, at sleep paralysis ang presensya ng Pey. Minsan makikita ito sa salamin o sa panaginip. Pagbuhay ng patay, sa ibang kwento, binubuhay nito ang mga bangkay para gamitin bilang kasangkapan o panlilinlang. Pagkukunwari, marunong itong mag-anyo bilang mahal sa buhay upang akitin ang mahihina. Sumpang tinig, ang boses nito'y parang bulong na humihingi ng tulong, kadalasang tinig ng bata o babae, upang iligaw ang mga naglalakad sa gabi. Narito ang ilang alamat tungkol sa kanya, ang gutom na nobya. Isang babae ang namatay sa gabi bago ang kanyang kasal. Dahil sa matinding sakit at galit, naging Pey siya.
Ngayon, sinusundan niya ang mga nagmamahalan, dinudurog ang buhay nila habang sila'y natutulog. Gubat ng mga bulong sa malalayong daan, sinasabi ng mga lokal, huwag kang sasagot sa boses kapag madilim na. At huwag na huwag kang lilingon kapag may pakiramdam kang sinusundan ka. Dahil ang Pey ay nasa likod mo na. Ginagaya ang bawat hakbang mo. Pagkasanib sa may sakit sa ilang nayon, pinaniniwalaan na sinasapian ng Pey ang mga may sakit o mahina, at nagiging marahas o kakaiba ang kilos. Ginagamot ito gamit ang ritual ng mga monghe o albularyo, gamit ang dasal, apoy, at mga halamang ugat. Sa huli, hindi lang halimaw ang Pey. Isa itong babala, sagisag ng espiritual na kawalan ng balanse, kawalang galang sa mga yumao, at parusang karmiko. Hanggang ngayon, may mga lugar sa Sri Lanka na gumagamit pa rin ng anting-anting laban sa Pey, sagradong dasal, at paglilinis sa katawan, lalo na sa panahon ng Vesak, kung kailan sinasabing malaya ang mga espiritu. Kaya kung biglang lumamig ang paligid, at may narinig kang bulong na hindi mo kilala, huwag kang lilingon.